Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck 33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kadakers, sa nagtatanong po kung anong classing feeds ang DLP. So, ang DLP mga kadakers ay code initial lang po yan ng mga duck layer. So, ang DLP, short name ng duck layer feeds. So, ang duck layer feeds, maraming brand. Mayroong Pilmico, Sariwanok, at saka yung Bimig. So, sa totoo lang, ako po ay gumagamit ng Bimig talaga ako. So, dyan sa inyo, kung ano ang mayroon dyan, yun lang ang gagamitin ninyo. So, advice ko sa inyo, kung ano ang available na mga duck layer feeds dyan sa lugar nyo, yan lang ang gagamitin nyo kasi kapag mangingitlog na yung alagang itik natin, ay hindi pwede tayong mag palit ng pagkain nila. So ganyan lang mga kadakers, siguro nagtataka kayo kung anong klaseng feeds yung DLP. Yung DLP, duck layer feeds po yan. Hindi yan brand ng feeds. So ganyan lang mga kadakers. Sa hindi pa po nakaalam kung ano ang duck layer feeds. So sa mga gustong magawa ng alternative na pagkain, kapag ang alaga ninyong itik ay hindi pa nagsimulang mangingitlog, tapos ang ginagawa ninyo ay pinapakain nyo ng ipa. So ipa ng mais po ang ipapakain nyo at haluan nyo ng duck layer feeds kahit 50%. At kahit pakainin nyo pa sa tanghali yan ng crack corn ay pwede yan.
Kapag ang itik ninyo ay nangingitlog na, yan lang palagi ang ipapakain nyo sa kanila. Huwag yung palit ng palit. Kahit halo-halo ang pagkain nila, basta yan ang nasimulan nilang kinakain habang hindi pa sila nangingitlog, yan lang ang ipapakain nyo hanggang sa mangingitlog na sila. So hanggang dito lang muna mga kadakers. I hope sa mga nanonood dito at sa mga lahat kong subscribers, may natutunan kayo sa video kong ito. Salamat po.